Birthday to you. Happy birthday to you. Yes, happy birthday. Bes, tingin ka, Bes. Ah, init. Daming naliligo. Hello, butterfly. Good morning. Welcome back to my channel. This is Baby Ann Belo, aka Bheng, and this is my channel. So, for today's video, yan, kung napapansin nyo, nandito kami sa ibang lugar, sa ibang dimension. Char. So, may kasama ako, may guest ako ulit. So, kilala nyo na to, nag-guest na to sa vlog ko dati. Ang aking best friend. Hi! Welcome back to my channel, best. Today is May 30, birthday ng aking best friend. Birthday niya. Yay! Happy birthday, best! So, nandito ulit ako sa JBR. Ayan, sinamahan ko ang aking best friend. Titreat natin siya ng bonggang-bonggang swimming. <laughs> So, 3 times na akong pumunta dito sa JBR. So, ayan. Kita nyo, may mga kubo. Nandito kami sa harap. Tapos yung likod nandun, pakita ko sa inyo. Ayan, ganito ang view dito, oh. Ayan, kung makikita nyo, maraming tao. Kasi linggo ngayon. Ayan, daming bata. Kaso, ayun, may konting basura. <laughs> Hindi lang pala konti kasi madami. <laughs> Ayun, mga basura, naglutang. Yun lang ang hindi maganda dito, may basura. Yun, kung makikita nyo yan, basura yan, mga lumulutang na yan. So, ang ganda dun sa may bato. Dun. Liligo na kami ni Bess. Bye for now and see you later. Kami liligo muna, nakapang-swimming na kami. Bye!
I know I would be nothing without you. So lean On me whenever you have to, my dearest friend. I love you more than I can.
来年の8月には花火を見て、10月あなたと枯葉舞う空包まれて、12月のクリスマスにはキャンドルライト照らして、そのぬくもりを感じていられるでしょうか。
Uwi na kami ng aking best. Ayan o. Hindi kami nakapagbihis ng maayos. Hindi kami nakapagbihis. Naubusan ng tubig sa JBR. <laughs> Kaya sa bahay kami maliligo. Ay, hirap ng tubig.
Mamaya tayo.
Tara na. Nagpasa na ng birthday boy.
Parang wala pasama pa yun.
Ay, naku. <laughs>
Wala. Sila tayo.
Tapos, Donya. Hello guys! Welcome back! Nandito na kami ngayon sa bahay. Ayan, pawisang-pawisan lang. So ayun, ito na yung aking regalo kay Bes. Bes, happy birthday! Bes, happy birthday! Saan na? Birthday to you! Happy birthday to you! <laughs> Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you! Okay, open mo na. Alright. Hulaan mo. Regalo ko sa iyo. Gagamit mo yan bukas. Magagamit mo yan.
Uwi na kami. Bye-bye. Bye! Bye! Uwi na kami. <laughs> Si Bes. Hi, Bes. Uwi na tayo. Bye-bye ka na sa kanila.
Bye-bye.
Bye, butterfly. See you on my next vlog. Don't forget to subscribe and click the all notification bell button. Bye!